Nagpaabot po ng pakikiramay ang ilang mambabatas sa Kamara kasunod ng pagkamatay ni Palawan third District Representative Edward Hagedorn. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, lubos nilang ikinalulungkot ang pagpanaw ni Hagedorn na isang inspirasyon aniya sa larangan ng public service. Dagdag pa ni Romualdez, sana'y maipagpatuloy at magsilbing ehemplo sa serbisyo publiko ang iniwan ng yumaong opisyal. Hiling ni Romualdez na magsama-sama ang publiko sa pag-aalay ng panalangin at pakikiramay para sa lahat ng naulila ng kongresista. Bago maging kongresista, naglingkod si Hagedorn bilang alkalde ng Puerto Princesa City. Nakilala siya sa kanyang Clean and Green campaigns at iba pang programang pangkalikasan. Si Hagedorn ay yumao sa edad na seventy-six. Samantala, wala pang inilalabas na sanhi ng pagkamatay ang kaniyang pamilya. Mula po sa P T V at Ulat Bayan, ang taus-pusong pakikiramay po namin sa pamilya ni Palawan third District Representative Edward Hagedorn.